What's up mga dol? Today nag-harvest po tayo ng duckweed mga dol. So ipapakita ko sa inyo kung gaano karami ang nakuha kong duckweed doon sa palaisdaan ko noon mga dol. Ito na mga dol, yung mga duckweed natin. Apat na balding duckweed ito mga dol. So kailangan ko lang itong i-dry para ma-mix ko sa feeds ka gamit ko. So ipapakain natin to sa ating alagang kambing, pero kailangan natin itong hugasan ng 3 beses mga dol. Ayan. Ganito kakapal yung duckweed mga dol, oh. Ayan. Ganyan kakapal ang duckweed mga dol. So malaking tulong po ito sa atin na nagkakambing, kasi pag meron po tayong pollard, maging ratio na lang nito is 1:1. So parang isang ganitong duckweed at kapantay rin ay isang ganitong pollard rin mga dol. Ayan. So di na tayo mahihirapan sa feeds mga dol. Ito yung duckweed mga dol. Ayan. Yan lang. Sa paghugas naman mga dol, ganito lang. Paikot lang natin yung ating duckweed mga dol. Ayan. Para kung sakaling mang may rumi, matanggal po yung rumi mga dol. Ayan. Ganyan lang mga dol. Tapos 3 beses lang po natin itong banlawan mga dol, para naman mas safety yung ating alaga mga dol. At after natin mabanlawan mga dol, tanggalin rin natin tong mga shell na ganito mga dol. Ayan. So tapon natin yan. Meron pa. Ayan. Sana yun? Ito. Ito. Alisin natin yung mga shell mga dol. At para mas safety mga dol, i-dry na lang po natin para hindi po magtatay yung ating alagang kambing mga dol. So ito na mga dol, after natin hugasan, atin na lang ibilad sa araw, pero walang araw ngayon. <laughs> Ayan. Atin lang pantay-pantayin yung pagkabilad mga dol. Ayan. Para ma-preserve natin pag madry na to mga dol. So kung kailangan natin, may mabuno tayo agad. Ayan. Ayan yung duckweed mga dol. So apat na balding duckweed po ito mga dol. Kailangan ko na talagang magbigay ng feed sa umaga mga dol, kasi hindi na magkasya yung oras ko mga dol. So kailangan natin maghanap ng paraan para di naman ma-affected yung kanilang pangangatawan mga dol. Ayan. So yan lahat mga dol.